Ngayong Hunyo na nagsabay ang Pride Month ng LGBTQ+ at Father's Day na rin. Kakaibang kwento ng isang Becky ang aming ibibida. Ang pangalan niya, si Otlum. Parang baligtad ng multo. Ang viral sensation na kung tawagin ay Mima ng Bayan. Ang bawat hirit at hugot niya online palaging inaabangan, palaging pinagtatawanan. Pero sa kabila ng kanyang nakakaaliw na personalidad at palabang ugali, naku, nagtatago ang tunay at seryoso niyang pagkatao. Kakaibang rebelasyon ito dahil si Mima, ama na.
Hello there! This is Mima ng Bayan, live from Pasay for Rated K Korina Sanchez. Tara, let's go! Hi there, abangan niyo po mamaya.
Pero sino nga ba si Otlum sa likod ng mga vlog at kolorete sa muka? Tubong San Rafael sa Bulacan si Otlum, nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Hanggang second year college lang ang kanyang natapos sa kursong Computer Science. Lingid sa kaalaman ng publiko, may diabetes si Otlum at natanggalan na rin ng isang bato o kidney.
Wala na po ako isang kidney. That is my first PWD, neoskeletal, natanggalan ng major organ. At ako po yung na-dialysis na. Hindi na po ako ganun ka-healthy talaga. No, precautionary. Minsan nahabol ko yung hininga ko. Pero God is good. He gave me life.
Ang pagba-vlog at pagsha-shoutout ang naisip niyang solusyon para kahit paano'y kumita ng pera.
Hi there, Baby Ring.
Bawat shoutout ni Otlum nagkakahalaga ng 500 pesos pataas. Depende umano sa haba ng mensahe at paraan ng pagbati.
Prangkahan tayo. Namumuhunan ako dyan. Anong ihulog ko sa PisoNet? Diba? Anong ibabayad ko sa wifi? Oh, pag wala akong cellphone, nagrerenta pa ako ng cellphone, makita nyo lang ako ng live.
Bahagi ng kanyang kinikita, ipinapadala niya sa kanyang dalawang anak. Sinamahan namin si Otlum sa kanyang pag-uwi sa kanilang bahay sa Bulacan. December 2023 nang huli niyang makita at makasama ang kanyang mga anak, kaya emosyonal ang mga sumunod na eksena.
Proud ka ba sa tatay mo?
Opo.
Bakit mo ako mahal? Bakit ka proud kay tatay?
Kasi po kayo nagpalaki sa akin. Every time.
I miss you, kuya.
Bumuhos ang luha ng isang amang nangungulila.
Ano yun?
Ang masayahin at kwelang si Otlum, speechless nang makita ang kanyang panganay na si Paulo.
Oo, puntahan natin. Alam mo ba yung bahay?
Kahit kailan, hindi raw natigil ang kanyang responsibilidad bilang isang ama sa kanyang pamilya. Pag-amin ni Otlum, matagal na silang naghiwalay ng nanay ng kanyang mga anak at hindi niya ito inilihim sa mga bata. Tanggap din daw nila ang pagkatao ng kanilang tatay.
Okay lang po kahit po ano siya, ganun po.
Tanggap ko naman po siya kahit na bakla siya. Kasi po, siya rin po yung nagpalaki sa akin.
Para kina Paulo at Ilioni, madalas mang pagtawanan at i-bash ang kanilang tatay sa social media. Isang ulirang ama daw si Otlum. Ang pakiusap nila sa mga bashers, tigilan na ang pambabatikos sa kanilang ama.
Kung ano man yung nakikita nila na dapat hindi nila makita kay tatay, huwag na lang nila pansinin yun. Kasi hindi naman sila <laughs> pinapakialamanan ng tao. Kasi hindi naman din sila yung nasasaktan eh. Yung tatay namin.
Bukod sa Otlum, binansagan din siya ng mga netizens bilang si Hard Evangelista dahil sa kanyang mga kabog na OOTD. At huwag kayong manlalait dyan dahil itong si Otlum abay kahit kailan hindi raw umulit ng kanyang sinusuot na outfit. Sa kabila nito, marami pa rin ang kumukutya sa itsura ni Otlum. Para mabulaga ang lahat, naisip namin sa Rated Korina na i-level up ang overall look ng pambansang Mima ng bayan. Dinala namin siya sa sikat na hairstylist na si Lourd Ramos para bigyan ng makeover. Kabugera, literal na head-turner na si Mima. So ano naman ang masasabi mo sa makeover mo?
Well, this is the very first makeover that I've done all my life, so I may say it's the perfect one. Tara!
Si Otlum, pinagtatawanan, hinuhusgahan.
Samahan niyo ako! Expect the unexpected.
Sa kanyang mga pinagdaanan, matututunan na ba ng ilan na siya'y irespeto at maunawaan? Ang kwentong buhay niya ang sanay magsilbing aral din sa bawat isa na matutong igalang ang itsura ninuman, maging ang piniling tahakin ng isang tao sa kanyang buhay. Dahil lahat tayo may kani-kanyang hamon at laban na dapat pagtagumpayan at hindi kailanman panlabas na anyo ang basihan ng kabutihan ng kalooban.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.